So guys, magandang araw po guys. Tayo po ay magtingin no, tayo ng tinanim natin na saging. Ito po yung tinanim natin na saging. Kasi ano to, binisita namin. Baka may magtumba kasi wala pa tong ugat na ano, bago. Kaya may posibilidad po ito na matumba. Kasi dalawang ulan na po yung dumaan. Kaya chinik po natin. Ito po yung mga saging sa kanyog. Medyo mano pa to, medyo hindi pa natubo kasi ilang days pa lang to. Nasa three days ata. Kaya binalikan na namin. Ito po yung mga tinanim namin. Ayan po, medyo okay naman po yung dito na side. Yung sa kabila naman po, yun yung titingnan natin ulit. Baka meron noong natumba doon eh, kasi ano yun, hindi namin naputulan ng dahon katulad dito po na tinanim namin na pinutulan yung dahon ng saging para safety, hindi matumba. Kaya tingnan natin doon sa kabila. Stop tayo doon. Picture man sa mapli.
Mm.
So guys, ito po yung matanda na saging. Ito po ay may bunga na. Baka pwede niya ano, siguro kunin mamayang hapon kasi medyo ano na yan, okay na yan, pwede na. Kaya dito tayo sa kabila. Grabe, may putik guys. Iwan na natin yung kinilas natin kasi may putik. Ano guys, ito yung palay guys, oh, napakaganda ng bunga guys. Malapit na tong anihin guys, oh. Medyo okay okay na rin yung mga ano niya, mga bunga, maganda yung produkto nito. Parang maganda-ganda yung aanihin nila. Ito po yung mga ano na yan, yung mga baso, ano na yan, damo. Sapsapin natin yan mamaya. Kaya tanggalin natin, lilinisan. Saka oh, marami po tayong mga kahoy na panggatong. Ito po yung ating pangalawang tanim. So ito guys, tanggalan natin muna to ng dahon. Ito po, itanggalan natin ng dahon para hindi matumba. Ito po yung tinanim natin na Ano, nung nakaraang araw, yung bagong tanim to, tatanggalan natin. Mabuti na lang oh guys, walang napinsala dito na tinanim natin kasi medyo malalim rin yung butas natin na tinaniman. Kaya po na medyo okay-okay naman po, wala pong pinsala sila. Kaya babawasan na lang ho natin ng dahon para ho ang posibilidad na hindi po ito matumba. Hindi pa po siya nakaugat ng bago. Kakatanim lang po natin. Kaya babawasan natin ng dahon. So okay na po guys. Natanggalan po natin lahat ng mga dahon yung ating bagong tinanim. Ito po yung tinanim natin na bago. Ito po ay ugat siguro to mga isang buwan bago to siya mag uh, ugat ulit ng bago. Kasi pag tinanim mo mga isang buwan yan bago mag-ugat sila ng bago ulit eh. Kasi pag tinanim mo ngayon, di talagang uugat yan na mga five days. Kailangan na sa isang buwan. Kaya yan o, may kapit na po yan sa lupa. Kaya medyo matibay-tibay na rin yan. Di o talaga maiwasan tuwing magtanim ka na medyo mababaw yung mga butas. Kaya nilalim na lang ho namin tapat ito pagtanim kasi pag mababaw talaga, pag humangin at tapos hindi mo po natanggalan ng dahon, sigurado po tumba po yan. Kasi wala pa pong kapit sa lupa. Kaya ito, tapos na po natin itanggalan ng dahon. Kaya salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-follow po sa aking channel. Thank you very much po.